Eh. Oh. Pagkatapos maglakad ng tatlong oras, nakarating din kami sa ano, paroroonan.
Kakain pa kayo ng buko.
Ito, kumakain ng buko. Ito, oh, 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 oh. Ayan si Aye. Si Ayeng makulit. At ito namon ko ano, boss, taga Bagtak. Mm.
Tito Arnie.
Mm. Adi akong bugto. Ah, kapatid ko pala, kapatid, diri bugto. Kapatid ko. Saka yon. Oh. Ade, ade, kilala ko ini. Kilala mo to. Kilala nyo to. Kung sino man nakakilala nito, oh, mag-hi naman kayo. <laughs> Kain kayo ng buko.
Kain tayo!
Sariwa yan, sariwa. Oh. Oh, sige.
Buko.
Lucy, oh, pa hi ka sa mami mo. Oh, Lore, oh. Wala ka, talo ka ni Lucy. Si Lucy nakarating na dito. Tatlong oras nilakad nito. Oh.
Oh, Lana!
Sabay pagdating dito, kain ng buko.
Lana, miss-miss na ikaw ni Tita. Kung nanonood ka man.
Oh. Si.
Mama, pasala ka.
Ay, usa lang ito ka oras.
Oh my God!
O si, oh. Hi ka sa mami mo, si.
Hi ka muna!
Hi, Ana. Nandito si ate mo, Yana. Ana. Oy, <laughs> oh, nangasar, oh. <laughs> Oh, ade. Ade bata nga makulit, oh. Ay, minikiyan.
Mamador. Si Ador.
<laughs> Mauna.